Mga kumakalat na larawan ng pagiging cheater umano ni Ian Veneracion, viral na sa social media. Yan ang trending. Isa nga si Ian Veneracion sa talaga namang hinahangaan ngayon. Sa taglay nitong kagwapuhan, talaga namang patok na patok siya sa mga kababaihan. Sino ba naman ang hindi kikiligin sa isang Ian Veneracion? Dahil bukod sa gwapo na, loyal pa umano ito sa kanyang asawa. Ngunit ang lahat ng yan ay tila nagbago ngayon dahil sa mga viral na larawan ni Ian Veneracion na talaga namang pinagpepiestahan ngayon sa social media. Isang username sa TikTok ang talaga namang nagbunyag ng kalokohan umano ni Ian Veneracion ng pagiging babaero o cheater nito. Taliwas umano sa pinapalabas ng aktor na siya ay loyal pagdating sa pakikipagrelasyon. Makikita nga sa mga viral na litrato ni Ian na siya ay papalabas ng elevator ng isang hotel. Makikita din na merong isang babae na naunang naglalakad sa kanya at naunang lumabas sa elevator. Ayon pa nga sa caption na mababasa sa viral video ni Ian, "Cheaters be like coming out of the elevator together from their hotel. Loyal husband cheat with his manager. #FYP. #ForYourPage. #IanVeneracion. #Kirsty Munoz." Tila nakakawindang nga na revelasyon ng mga pinakawalan ng TikTok user na ito na talaga namang umaani ngayon ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens. Sa comment section ng nasabing post, marami pang mga sinabi ang TikTok user na ito na tila kilalang kilala niya ito at alam na alam niya ang nangyayari sa private life ng aktor. Nagtanong ang isang fan ni Ian, "Oy, true ba to?" At mabilis naman siyang sinagot ng TikTok user na nagpost ng mga larawan. "Yes, true. He is not a faithful husband like he always said. He and his wife are separated now because of his affair with this woman. But Ian is afraid to admit it because he is afraid of losing his fame. OMG, hinangaan ko pa naman siya few months ago sa interview niya kasi akala ko loyal talaga siya." Sagot naman ng TikTok user, "And because people know him as a loyal husband who has been married for 25 years." Meron namang ilang netizen ang nagtanggol sa aktor na hindi porket umano na sabay silang lumabas ng elevator ay may ginawa ng kababalaghan. "Halatang yung admin never been to a fancy hotels, may mga meeting halls sa mga yan po, just so you know, hindi puro room at bed." Ngunit mabilis naman itong sinagot ng TikTok user na ito. "It's a hotel in Ormoc. Ian and his band along with Kirsty check in at that hotel. Kirsty is the manager and his mistress. Everyone close to Ian also knows about the relationship." Meron pa ngang isang netizen ang nagtanggol pa kay Ian at sinabing respetuhin umano ang privacy ng iba.
Mga tao ngayon di kaya rumespeto sa privacy ng iba. Kapag ba ang misunderstanding na yan nakasira ng pamilya, mababawi ba ng sorry nyo ang consequence? Ngunit ang sagot ng TikTok user na ito, "Where were his wife and kids at his concert last month? Last night at the screening, not of Ian's family were present, and Kirsty the mistress was there." Ayon pa nga sa isang netizen, "She sound like she knows a lot. I think yung may-ari ng account is family, wife or kids." Dahil nga sa mabilis na pagputok ng isyong ito kay Ian Veneracion, marami tuloy ang haka-haka na lumalabas kung sino nga ba ang tunay na may-ari ng TikTok account na ito at kung bakit marami itong nalalaman tungkol sa personal na buhay ni Ian Veneracion. May katotohanan nga ba ang ibinibintang sa aktor na siya ay isang cheater? Kung kayo ang tatanungin mga ka-trendy, anong masasabi niyo ukol dito? Kung kayo po ay may nais sabihin na komento, maaari kayong mag-iwan sa baba. And please hit like and subscribe button para updated ka sa mga trending news tulad nito. Yan ang trending!